Hello mga kabayan! Muling bumabalik sa inyong harapan ang kapatid ng Syokoy ng Karagatan. Andito na naman po tayo sa laot. Napakaganda po ngayon ng panahon. Kitang-kita naman po. Ayan, parang nilalangisan ng dagat. Isa ngayon po, ayan na. Napaga po yung dating natin, alas singko trenta. May araw pa. Yung isa kumakain na. Pero ako, tapos ang kumain. Mga kabayan, ito po yung tinatawag na bahurang punyong. Sana may laman pa. Dati po nakapagsisid na kami dito. Sana nga makadami tayo dito sa bahurang ito. Sige mga kabayan, abangan nyo na lang po kami sa ilalim kung ano ang aming papanain. Ayan mga kabayan, unang dive tayo ngayon. Ayan, nakasumpok agad tayo ng isang samaral. Sa polka ngayon, yun. Nako, hindi natin nasentro mga kabayan. Kaya grabe ang pagwawala. Unang pagpana, ang ganda, samaral. Ay, ito naman yung pangalawang pagpana natin mga kabayan. Labahita good. Yun. Nakatago na, pero tinamaan ko pa. Patay agad mga kabayan, ang labahita good. Ayan. Ayun, mayroon pa. Pangalawang labahita good mga kabayan ito. Ayan ka. Oo, oo, oo. Ikot ng ikot. Yun. Nag-aakala siyang makawala, pero hindi naman. Ayos mga kabayan. Ayan, may manitas tayong ang ganda ng pagkadapa. Sapul ka din. Oh, ala, kailangan natin idiin para hindi makawala. O yan. Yan mga kabayan. Uy, dungis. Pang-ulam natin mga kabayan. Yun. Ang pang-ulam natin dungis. Pero pag dumami ang dungis, pambenta, pambigas. Ayan.
Dungis, ayos na yung dungis. Eto, dungis. Pangalawang dungis mga kabayan. Ayos din ah. Yun. Ah, tinamaan. Ang ganda ng tama. Ito pa, dungis na naman. Ay, pambinta na ito mga kabayan. Pangdagdag gastos. Ayan oh. Tinamaan na natin. Yan, hindi kita ayawan kahit ganyan na dungis. Dagdag pang konsumo mga kabayan. Ito, dungis na naman. Nakakalata ko ah, sunod-sunod mga kabayan. Oo, <laughs> ayan. Uh, nasa na yung mga isdang bato dyan? seventy po, minsan seventy ang kilo ng dungis. Yan, ayos na rin. Dagdag na rin po. Uy, may dalagang bukid. Uy, uy, tumago. Uy, masaan ka pupunta? Yun. Uy, nakawala. Yan na tayo. Ala. Ah, papaabutan. Aabutan pala. Oo. Yung kasama ko, nakita ko. Magkakasalubong pa sana kami. Yan. Ayos na mga kabayan. May isa na tayong dalagang bukid. Uy, may dungis sa ilalim. Ay, yung unicorn. Habulin natin, pahabulan ng pana. Yun. Tinamaan natin. Uy, nagpumiglas. Oh, hindi natang. Oh, wala na. Sayang mga kabayan. Ganyan talaga mga kabayan. Hindi lahat nakukuha. Meron din talaga nakakawala. Ito, pangulam natin to. Oh. Ayan, may pangulam na tayo mga kabayan. Oh, di ba? Alatan. Masarap yan mga kabayan. Ayos mga kabayan. Uy, may isa pang dungis. May nagpakita pa rin dungis. Sa pulka. Ah, ganda. Ang ganda talaga. Oh, patay agad. Yan, may karagdagan tayo. Dito, ano kaya malalagdag natin dito? Ano kaya matatagpuan natin dito mga kabayan? Uy, labahita god. Yun. Isdang bato na ito mga kabayan. Kasamahan na ito ng mga dalagang bukid. Isang timbang na lang po ito. Sarama-sama sila. Oh, kaganda naman mga kabayan. Ayos na mga kabayan. Ito, may ano, may nakikita ako. Ay, yung balatan po mga kabayan. Yan po yung tawag dito sa amin ay itik. Itik po yan. seventy ang isang piraso niyan. Ayos na rin po yan. Malaking karagdagan yan sa kikitain.
Ayan mga kabayan, ayos na yung itik na yun. Ito, may dungis na naman. Sapol. Oh, kawag-kawag. Kay ganda naman, oo. Kay ganda naman ang tama. Hindi tayo nahirapan. Ayan. At ito pa, may isa pa. Oh, dungis na naman. Yun. Uh, tulad ng dati, ang ganda ng tama mga kabayan. Talagang sureball na sureball ang utak. Ayos na rin yung mga kabayan. Ito, may nakikita ako, unicorn. Nasa butas. Sapol ka ngayon. Oh. Uy. Uh. Uy, nakita ang buntot. Ayun. Ayun, baka, uy, nagsiksik sa ilalim. Sana makuha natin. Yun, hila, hila. Oh, nadala mga kabayan sa hila. Yun, hindi nakapunit. Ayan, pandagdag na sa mga dungis. Ayan mga kabayan. Uy, sa butas. Ay, kanuping mga kabayan ito. Yun. Sapol. Oh. Naku, nagralabo na mga kabayan. Malaki-laki man pala nay. Oh, ayan. Ayos na ayos yan, oh. Uh, kwartang linaw na mga kabayan. Sunod-sunod na siguro itong halo. Ayan mga kabayan. May dalagang bukid na kasunod. Maganda na to. Sunod-sunod na itong halo na ito. Ayan na. Uh, sana wag makawala. Ayan, dalagang bukid na. Napakaganda ng kulay ng dalagang bukid mga kabayan. Ayan mga kabayan, may isa pa. Ayan, dalagang bukid. Yun. Pa, yun. Oh. Hihirit sana, mabutit na unahan kong panain. Mga kabayan. Ito pa. Solid. Solid na pula. Sapol ka din. Uy, uy, uy. Ito isa. Yan, yun. Yung isa na lang ina natin. At nakatagong isa. Yan, ito, ito, ito. Tamaan ka sana. Yun. May sana kasi. Kung sinabi kong tamaan ka, ay sayang talaga. Ayan. Nasaan na? Ito, may isa pa. May solid pa. Yan. Tatamaan ka na. Oh, tinamaan na. Ay! <laughs> Nagkamali. Oh, binalagan ako. Ayan. Tatamaan ka na. Mahuhuli din kita. Uh, ayun na. Sayang. Yun, yun. Parang hihinto. Ayan. Nagpalapit. Oh, tinamaan ka na nga. Ayan na. Ayan mga kabayan. Ayan. Dalagang bukid. Sunod-sunod na to. Ayan. Sapul. Uy, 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 uy. Baka makawala pa. Ayan. Uh, buti na lang. Ito na lang at hindi nakawala. Ito. Solid. Dalawa. Sana makuha ko parehas. Ito nang inuna natin. Nasaan yung isa? Ayun. Ayan. Sapul ka ngayon.
Ay, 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 likot. Ilikot. Woo, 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 naroon na. Sayang, ang likot kasi nung isa ay. Kaya hindi ko masentro-sentro. Dito. Ito, labay tagod na lang mga kabayan. Ay, tumatago. Hindi kita tatantanan. Hop. Makukuha din kita. Hop. Ay, talaga susundan kita. Yan po ang totoo mga kabayan. Talaga sinusundan ko. Eto, oh. Yan, sapul mga kabayan. Ayaw ko, ayaw ko kasi na pana agad. Kailangan ko maghabol-habol muna. <laughs> Ayos mga kabayan ha. Grabe. Ito, dalagang bukid. Sapul. Ayan mga kabayan, sapul ang dalagang bukid. Yan. Sunod-sunod na nga yung halo natin ngayon. Magagandang klase na ito. Ayan mga kabayan, solid. Yan, nag-aliw-aliw. Sapul. Oh. Namamasyal ka pa ha. Yan, hindi ka kasi nagtago. Ayan, tinamaan ka. Mga kabayan, kanuping. Yan. Pagkatapos ng solid, kanuping. Yun. Yan, ganda ng pagkatama natin mga kabayan. Hindi na siya nakagalaw. Para na siya na-paralyze. Ayan mga kabayan, ito pa. Kanuping pa. Asintahin natin ng maayos. Yan o, oh, tinamaan, di ba? Ganda ng pagkaano natin mga kabayan. Uh, kahit anong ikot mo, wala, hindi ka na makawala. Ayos mga kabayan. Eto, may kanuping na naman. Yari ka. Oh, yaring-yari talaga, patay. Dito, dito pa. Ayun, mayroon pang isa. Kanuping na naman. Sapul ka na naman. Oo. Yan, mga, yan baga mga kabayan. Ayos na ayos to. Ang ganda ng bahurang napuntahan natin. Yan. Ito mga kabayan, may nakikita ako. Pang-ulam to. Pang-ulam to. Kailangan makuha. Oh, sabi ko na, pang-ulam to. Yan. Yung mga kasama ko, nasa na kaya? Kumusta na kaya ang mga huli nila? Mga kabayan. Oh, labahita. Labahita po. Labahita bad. Yun. Yun, nagsiriksik na. Yan, mga, yan baga mga kabayan. Mga kabayan, mauwi na rin tayo. Yan, uwi na tayo. Pakapana nito. Danggit na ito. Sapul ka. Ha, ha. Uy, kala ko nakawala. Yan mga kabayan. Sige na, uwi na tayo.
Ayos na mga kabayan ang huli ko. Ayan. Yung sa isang lalagyan na yon, sa kanila yon. Doon sa mga kasamahan ko. Yun lang po, ito lang huli ko mga kabayan. Sige po, kita na lang tayo bukas. Yan po mga huli ng kasama ko. Nakakuha rin pala sila ng kulambutan, pati pusit. Yun, kinuha na nila yung tinta. Oh. Ari mo po yung huli ng mga kasama ko. Ayan o. Oh. Yan, pati, pati po yun sa akin. Kaharalo na dyan mga kabayan. Yan, arimuhan. Oh. Madumi na yung saro man ining harang-harang.
Parang sobra na sa tira yung hat na yun, nang naralambot na.
Ah, malambot na. Huwag kang bumili.
Kaya nga tinanggal ko.
Ito, ito, ito. Oh.
Ji, hawawan mo daw, Ji.
Akala mo kaya.
Ito, sama niya yung dugso nito.
Ayan, malaki. Eh, wala mo maliit.
Oo, tanggalin mo na yung malaki ang tama. Oh.
Saan?
Yan oh, mga kulambot at ang dudumi na.
Ubusan din doon.
Hindi, ang mga ano.
Oh. Ay, wala kasi para imedya.
Parang ano na.
Huwag mo nang tama at malaki man ang tama.
Tanggalin mo na.
Mamaya, saglit.
Palitan na natin.
Hindi makababa si G R.
O bakit?
Wala may tricycle doon ni Watot. Ako sa baba, nagtambay na.
Kaya man pala.
Ay mga kabayan, ay dako na naman tayo sa pag-shoutout ng ating mga sumusuporta sa channel ko mga kabayan. Shoutout po kay Raymond Tabios at shoutout din kay Spear Fishing Night. Shoutout din kay Arol Para, Mikey Dalisay, Anilda Mendoza. Shoutout po sa pamilya De La Cruz, Dennis De La Cruz. At shoutout din kay Marvin Asunan from Imus, Cavite. At shoutout din kay Noel Mahusay from Camotes Island, Cebu. At shoutout din po kay Raul Armada. At shoutout din po kay Jobin Salmorin. At shoutout din po kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. At shoutout din kay Tita Irene T V. Shoutout din kay Mayla Calado from Pangasinan. At shout out din sa taga Bolinao, Pangasinan. Shout out din kay Armando Gonzaga from Kuwait. Shout out din kay Joel Antonio. At shout out din kay Parit Paroki. At shout out din po kay Jerry Kumayas. At shout out din sa family Kumayas, kay Ram, kay Reben, kay Lugi, at kay Chan Kumayas, at Shuni Kumayas from Tiwi Albay. At shout out din kay Val Manlapaz. At shout out din kay Jose C. Mariris Junior Kay Fans Boy T V, shout out po. Shout out din kay Renato Diso, Disulok, at kay Bong Disulok, kay L B Albento, kay Laika Lopez, Larny Disulok, Bibi Disulok, at Edna Disulok. Shout out po sa inyong family. At shout out din kay Ana Soriso. At shout out din po kay Edna Timbal. At shout out din kay Nonoy Capras. At shout out din kay Regine Alventure. At shout out din po kay Rapi Spearfishing. At kay Rinan Fishing Adventure. Ayan po mga kabayan. Maraming maraming pong salamat sa suporta ninyo. Thank you, thank you po talaga. Salamat!